Driver ng truck na nabangga sa poste, biktima pala ng pananaksak matapos makipagkita sa ka-textmate. Narito ang uh, news scoop ni Ralph de la Cruz.
Nasaksak na na aksidente pa ang isang mini truck driver sa San Vicente, Ilocos Sur, kung saan umabot ng halos isang oras ang pagresponde para mahila ang lalaki palabas ng truck. Sa investigasyon ng pulisya, ang mga nakitang pinsala sa driver ay hindi dahilan ng aksidente, ngunit mula pa ito sa naunang insidente. Ito ay dahil nakatakdang makipagkita sana sa isang babaeng textmate ang driver, ngunit sa halip, isang lalaki ang sumulpot sa kanilang tagpuan at inatake ito at sinaksak sa braso. Sa kanyang pagmamadaling humingi ng tulong medikal, bumangga ang kanyang truck sa welcome arc ng bayan ng nasabing lugar. Naaresto ng pulisya ang sospek at ang kanyang ka-live-in sa isinagawang follow-up operation. Isinuko naman ng lalaking sospek ang patalim na kanyang ginamit sa pananaksak. Ang dalawang sospek ay isinailalim na sa inquest proceedings at mahaharap sa mga kaukulang kaso. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph de la Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.